Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako si Ferlyn Hernandez ng BSIT 1D. Ngayon, magbibigay ako ng kaunting mga salitang Pilipino na walang direktang katumbas sa Ingles. Alam mo ba, alam niyo ba, na may mga salitang Pilipino na mahirap isalin sa Ingles? Marami sa mga ito ay may mga malalalim na kahulugan sa ating kultura. Tara, alamin natin. Una dito ang tampo. Una, ang salitang tampo, walang direktang katumbas na salitang Ingles para dito. Ang tampo ay tumutukoy sa pagka-sad o pagkalungkot o pagka-offend ng isang tao. Ngunit may kasamang pananabik na mapansin o maamoy ang kanilang saloobin. Madalas itong mangyari kapag may nasaktan na damdamin pero hindi direktang sinasabi. Pangalawa naman ang kilig. Ang kilig naman ay ang nararamdaman kapag may nakaka-excite na nakakakilig na karanasan tulad ng unang date o magandang balita. Wala itong eksaktong katumbas sa Ingles dahil ang kilig ay may halong emosyon kasama ang saya, excitement at minsan pamumula ng pisngi. Ang susunod naman ay naalimpungatan. Ang naalimpungatan ay ang kalagayan ng pagiging kalahating tulog at pagiging kalahating gising. Hindi gising at hindi tulog o alanganing tulog pa at alanganing gising na ang isang tao pagkaraan ng panahon o oras ng pagtulog. Ang ikaapat ay lambing. Ito yung suyo o alo na ipinakikilala sa mainhin na kilos o pagsasalita. Susunod ay luho. Ang luho ay isang salitang tumutukoy sa mga likas na hilig at kagustuhan ng isang tao na kadalasang hindi nasusunod. Halimbawa, ang mga luho natin ay maaaring mga materyal na bagay o simpleng kasiyahan. Walang direktang katumbas ang salitang ito sa Ingles. Ang ika-anim ay bayanihan. Bayanihan, ito ay hindi lamang simpleng pagtulong sa kapwa, kundi isang buo at sabayang pagtutulungan ng komunidad. Wala itong eksaktong katumbas sa Ingles dahil hindi lamang basta helping out kundi isang kolektibong effort para sa ikabubuti ng lahat. Ang susunod ay sana all or sana lahat. Huling halimbawa, sana all, isa itong ekspresyon na pagkainggit o admiration sa buhay ng ibang tao. Halimbawa, kapag nakita mong masaya ang isang kaibigan, sasabihin mong sana all <laughs> na parang wishing you were in their shoes.
Yan ang mga ilan sa mga salitang Pilipino na walang direktang katumbas sa Ingles. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mag-ingat kayong lahat. Paalam!